Magandang araw po sa lahat. Happy Mother's Day po sa lahat ng mga nanay and tatay na naging nanay rin ng tahanan. So araw niyo po ngayon. Happy Mother's Day. So itong araw is magre-review po tayo ng mga oil na ginamit po natin sa ating Burgman. So for almost 3 years, marami rin akong na-try na mga motor oil. So isa-isahin ko yung mga nagamit natin. Pero yung iba dito, hindi ko na mapakita sa inyo yung mga bottle na nagamit ko. So naitapon na lahat. Ang the rest na lang dito ngayon sa mga naiwan. So first kong change oil is around 1,084 yung odo natin. So ang ginamit ko doon is yung ecstar R5000. So ito yung kamuka, pero yung nakabili ako nito ulit kaso maa yung kanyang kwan dito tatak. So ito yung maa, magagamit rin natin ito sa mga scooter. So wag lang gamitin yung MB sa mga di kadenang oil, pero si maa pwede sa mga scooter. So pag emergency talaga, ito magagamit. Pero kung may pagbibilhan naman, yung MB talaga yung kukunin natin. Sa ecstar na R5000, first change oil ko mula kasa is 1,084, pinalitan natin na ecstar. Umabot ako ng <laughs> 27. Oh, during that time kasi pandemic, wala akong mabilhan ng mga motor oil, tsaka maraming kwan kasi restriction, may mga quarantine at saka kung ano-ano pang mga restriction sa kwan, hindi tayo makalabas or gumala, makabili. At saka limited lang kasi yung mga takbo natin. Mostly hindi ako umaabot ng 20 kilometers a week. So kaya ayun, na tagalan bago ako nakapag-change oil. Pero so far, okay pa naman yung oil na yun. And then, next kong nagamit is Yamalube. So as of the information, si ecstar R5000 is one lang, mineral oil lang po. And also yung Yamalube, ito rin, mineral oil nito. Ipa-flash ko na lang yung tsura ng Yamalube dun sa screen natin. So ayan po siya. Nakapagtakbo rin ako ng around 2-3. So yun rin yung problema natin, kasi the time kwan pa, pandemic. So hindi rin tayo <laughs> nakabili. So napabayaan natin yung motor, pero marami <laughs> siguro masabing inaabot pa ng 2,000 bago pumalit. Ayun, may lapses din ako doon sa oil natin, pero that time nag-change ako, hindi pa naman maitim masyado yung oil. As sa sinabi ko, limited lang yung takbo ng motorcycle natin that time. Hindi gamit na gamit. So ayun. Ang feedback ko lang sa dalawa, smooth naman, pero as yung category na kasi nila is mineral oil, so hindi talaga tatagal yun, yung kanyang yung tawag doon, viscosity, hindi ako magkamali. So next na pinalit ko is Pertua. So si Pertua, smooth rin siya and yung performance niya maganda. Hindi rin umiinit masyado yung motor. Pero yung feedback ko lang sa kay Pertua, kasi nagbabawas sa doon sa likod, yung sa air cleaner natin, air filter natin, yung drain niya may bumabalik doon. So yun yung pinag-alala ko. Palagi siyang may present doon ng kanyang oil. So dinidrain ko yun. At saka sa pag-alala na baka malaki yung bawas, hindi na lang ako gumamit ulit ng Pertua. Pero yun kasi magandang oil eh. Mabango, yung pinakamabangong <laughs> oils na motor oil na nagamit ko. So regarding naman sa price, tamang-tama lang ang presyo at saka semi-synthetic si Pertua. Pero sa inyo, feedback nyo na lang kung yun ang ginagamit nyo, kung mas okay sa inyo. Will not contest with that opinion. So bawat isa po may mga gustong i-apply sa motor natin na hiyang sa kanila o sa atin parang hindi. So yun na lang. Next, so yung Pertua pala, umabot ng 2,201 yung odo ko bago ako pumalit nun. And then sa pagka-emergency ng time na yon, nag-change oil ako uli. Yun ang ginamit ko, yung R5000 na ito. <laughs> Wala kasi akong mabilhan that time. So nirecommend din ng shop na pwede rin ito. So ito umabot ng 1,921 na odo. Oh, mayroon ako ditong sample. Ayan. Ito yon. Nag-set aside ako. So this is 1.9 pero mapula pa. Makikita nyo, mapula pa yung kanyang oil na used oil. So ayan. Same pa rin sa una kong gamit kasi ito mineral oil to eh. Smooth rin siya pero limit lang kayo kung sa 1,500. Ito ngayon na naging concern na rin ako sa odo ng mga tinatakbo ng motor. Pag mineral oil, 1.5 siguro max. Ito, nag 1.9 pa. Kasi that time 2022, restricted pa rin yung mga galaw natin sa ating vicinity. Pero limited yung mga store na bumubukas, and that time yung ecstar, mahirap din hanapin to. Online lang yung makabili. So ito, MAA, mas recommend natin yung MB. For emergency use lang ito ah. So may next pa tayong oil na MAA rin. So pakita kung suitable pala si MAA sa MB na mga kategory. Pero kung may available talagang MB, yun na lang ang ating susundin. So next natin is yung Kicks. Si Kicks, yan. So bali 5W40 siya. Medyo malabnaw ito. At saka, pero advanced tong technology, naka EPISN na siya. So MB. Si Kicks is gawa rin ni Caltex, Korean brand nila. So ito, feedback ko, smooth din siya. At saka Maganda rin performance, hindi rin umiinit na masyado yung motor, pero yung limited lang kasi ito yung availability sa market. Intriga lang ako dito sa Kicks, marami rin kasi gumagamit noon online, pero sa local hirap kasi ako nito maghanap. And kanyang sample, may dito tayo, yan. Ito, umabot ito ng 2,177. Pero ito, this is fully synthetic na. Kahit lumagpas tayo ng 2,000 o 2,500, okay pa rin ito. So napansin ko rin ito, same pa rin sila ng Virtua, may lumalabas doon sa air filter ko. So yun yung inaalala ko, baka sa tuloy-tuloy nating paggamit, baka nagbabawas na siya. Pero pag na-drain ko ito sa kwan, hindi naman masyadong malaki yung kanyang nabawas sa kabuuan. Pero yun na lang napansin ko talaga sa air cleaner na or air filter natin, may bumabalik doon. Same sila ni Virtua. So ito yung experience ko dito sa Kicks. Ito mga almost 300 plus din ito nung pinili ko, kung gusto niyo malaman ng presyo. Then pumunta tayo sa hype na motor oil din na ginagamit ng <laughs> lahat. This is the AMS oil. 10W40 polysynthetic. Kung mapapansin nyo, ito is EPI SG JASO MA MA2. Pero may nakalagay dyan, suitable for MB application. So kagaya ni ecstar kanina na 5,000, ayan, MAA, ito MAA din. Pero suitable sila sa scooter. So yan, may picture pa nga ng scooter dyan eh. So experience ko rin dito, same rin sa Virtua at saka Kicks. May presence siya doon ng leak sa air filter natin. So ito rin yung inaalala ko, kaya hindi ako na gumamit ito ulit kasi nagbabawas. Compare sa kay Kicks, ito kung i-tingnan natin, yan, may sample. Si Kicks is 2,177 yung odo ko nito. Si AMS Oil mga almost 2,387. So may difference sila almost 400 km. Ayan.
Pero na-notice ko si AMS Oil medyo maitim. Si Kicks pulang-pula pa. So, siguro sa diferensya nilang malapit or almost 100 kilometers. Pero kung regarding dito sa concentration ng oil, medyo mabigat itong AMS Oil. May kabigatan yung kanyang composite kumpara mo dito sa Kicks. So yan lang po ang feedback ko sa AMS Oil. Comment na lang kayo sa mga gumagamit ng AMS Oil kung anong experience nyo dito. So next natin is ito. Ang dami rin itong nagre-recommend. Shell Advance Scooter, yung EX7 na version. Mayroon din ito ng long ride na version. Ito kasi semi-synthetic lang. Ito yung odo ko nito bago ko kung nag-change oil, it is 1,752. So may listahan po tayo dito ng mga change oil natin. Parts, breakdown ko na lang yung sa change oil. Ito, wala akong mapintas dito. Maganda talagang performance. Walang bawas. Walang naglilik dun sa air filter ko. And mura din. So available talaga ito sa market, lalong-lalo na sa Shell fuel station. Kung may card ka ng Suzuki, pagbili mo ng Burgman, may discount pa nito. Ito nabili ko nga almost 250 lang yata. Yung maximum 275. Pero bakit pumalit ako nito? So ito na yung sinubukan ko, pero kasi may dumating na bago si ecstar, which is the R7000. Ayan, pareho silang semi-synthetic nito. And same sila ng manufacturing. Si ecstar is also distributed by Shell. Kung mababasa nyo dyan sa likod, dito sa R5000, manufactured by Shell Company, Thailand. Ayan, ewan ko lang kung mabasa nyo yan dyan. Si ecstar is gawa rin ni Shell. So, kaya hindi ako atubiling bumili nitong ecstar ulit.
So recommendation ko, kahit alin dito sa dalawa, smooth na smooth, saka wala akong napansing leak doon sa air filter ko. Medyo hindi sila masyadong malabnaw compare sa mga Kicks, Arms Oil, tsaka Pertua. So yung performance nito maganda rin sa temperature ng motor, hindi umiinit. And last ko na change oil sa R7000 is mga 1.9. 1.9 na. O, kung i-compare ko sa kanila ang dalawa, si ecstar R7000 ito. Nag-set aside ako, tsaka si Shell. Yung 1.7 nga yung Shell eh, medyo maitim pa. Si ecstar, ayan. Mapapansin nyo, mas mapula pa si ecstar na 1.9 nga yung tinakbo kaysa EX7. So, wala naman talaga akong mapansin na kaiba ng performance maliban na lang sa kanilang concentration. Ayan. Mas madaling lumiwanag si <laughs> ecstar R7000. Although na 1.9, ito 1.7 lang yung tinakbo. So ito na lang yung ma-recommend ko sa inyo ngayon. So far, feedback ko sa mga nagamit natin sa motor natin. Hope na may nakuha kayong impormasyon. Actually, itong R7000, kinokolekta ko na ngayon ito. May tatlo na akong bottle. Bali, isa pa lang yung naubos. Ito, may bawas ng konti. Baka next week, change oil rin ako at saka isang reserba. So, marami nito sa market kahit sa online. Umiwas na lang kayo sa mga fake na model nito, baka meron na. Pero kung garantisadong urig, doon kay Paring Berting. O yan, shout out kay Paring Berting. Available ito online tsaka sa mga Suzuki store local. So sa amin, ito na ngayon, naging fix ko ng oil kasi ito, kasi available talaga palagi doon sa market namin dito sa local sa Iloilo. So regarding dito sa oil na to, mag-review tayo ng separate na video dito. Might be sa susunod na araw, magra-rides tayo, usapan natin itong oil na to. So yan lang po yung kabuuan na ating video. Hope na may nakuha kayong impormasyon regarding sa motor oil natin, which is the 10W40 And sa mga ibang mga oil, yung iba gumagamit ng Motul pero wala pa akong experience doon. So feedback na lang kayo sa comment section natin kung ano pang ma-recommend yung motor oil para sa Burgman natin. So far sa experience ko, ito po yung mga recommendation ko. Final recommendation, it's either itong Shell EX7 or R7000 ni ecstar. So yan lang po. At saka sa interval ng change oil, nakita nyo sa video natin, eh, iba lumagpas ako ng 2,000. Pero ngayon hindi na ako lumalagpas ng 2,000 during na ginagamit ko ito. Minomonitor ko so far ngayon, 1.4 pa lang yung odo ko. Pag aabot yung 2,000, papalitan na natin. Pero as nakita nyo, yung R7000 na 1.9, yan po, mapula pa rin siya. Hindi siya ganun kaitim. So, yan lang po. Maraming salamat sa mga subscribers natin. We are going 1K na. Kaunti na lang yung dagdag. Sa mga nanood, please subscribe and salamat sa pagsuporta sa channel natin. Hope na magkita po ulit tayo sa next video natin. And God bless po sa lahat. Happy Mother's Day once again.